Ayan.
Doon oh, sa pinagbilan ng mais.
Hello, kuya. Ate. Magic World.
Nalo.
Ito yung sir, diba? Ito sa inyo, no? Dahil ito.
Opo.
Tali.
Oo, tapos kunyari hawakan mo ilong, ma'am, pindutin mo. Sorry, ay nahihiya siya. Oh, I like a mobet, mobet, up, okay. Tapos kunyari malikot, ma'am, paluin mo. Ay buhay pa rin.
May tali pala siya, kaya pala.
Oo. Kasi pang bata lang siya, ma'am, sir. Ikot-ikot mo lang. Tapos kunyari hawakan mo ulit, ma'am. Pindutin mo lang, sorry. Ay nahihiya sa'yo.
Sorry.
<laughs>
<laughs> Tawag nito.
Ang galing. May ano siya, may tali.
Bila, bilan mo.
Oh, bilan mo, ma'am.
Kaso, kaso one K yung ano namin, may pampalit kayo.
Pang... Ah, sige, meron.
Gusto nga namin kumain, di kami makabili.
<laughs>
Dahil gutom na kami, walang pampalit. Pakita mo yung pera mo, bilan mo isa.
Yeah.
Pasalubong na lang natin kay Sia.
Oo.
Mamajikin na lang namin, sir.
<laughs> Ay, pwede naman.
Oh, sige, magicin nyo gawin yung two thousand.
Yun lang.
Violet.
Violet na lang po.
Babawasan nga lang.
Violet.
Ayaw niyo, sir, sama yung sa pulot.
Ano yan, pagka, kasama na yung ano niyan?
String, ma'am, nakakabit na po yan, sir.
Na nakakabit na
Tapos may lib eto
Mahaba kasi yan, ma'am, sir,
yan.
libre na to.
eh. Dapat maiksi.
Libre na tong nawawala.
Opo, may, dapat maiksi lang.
Ah,
Mga saktuhan lang.
Ah, kailangan may may parang pangtali rin kami.
Meron na po dyan, sir.
Ah, meron.
meron na dito.
Ikakabit mo na lang. Ay, andyan na rin po.
Eh, hindi yung parang baraha yun sa'yo, di ba? Ah, meron din.
Opo.
Ah, okay.
Ayan. I like a mobet, mobet sa... Ikot-ikot mo lang siya.
<laughs> Ang kulit oh.
Ayan, free na po yan, sir.
Ito, libre. one hundred. one hundred, libre ito.
Opo, one hundred na lang. Oo. Ayaw mo yung panyo, boss?
Hindi na, wag.
Ayan.
Wag na. Okay na yan.
Pangaliw lang sa bata.
Pambata lang.
Oo.
<laughs> Lolokohin natin si Sia. Nawawala yung bola. Yan.
Ano mo? six, seven, eight, nine. Walang magic yan, ma'am, ha.
Eh,
Totoo po yan. <laughs>
Hindi, tingnan mo, baka mag naging one two.
baka ano to ha?
Ikaw pala yun, sir. Kasi yung naanuhan ko yung boses mo, yung mukha kasi, hindi ko na masyado eh.
Oo. Oo, nag-iba.
Hindi, yung boses, ganyan magsalita eh.
Ah, ito yun, sir. Yung nag, yung lumulutang na ano.
Oo.
Mukha niya doon, sir, iba eh. Yung mukha niya ngayon, mukhang kakaiba talaga eh.
Hindi naman.
Sir. <laughs> Ito yun, sir, ah.
Ano nga eh.
Yung lumulutang. Ayun yung lumulutang, sir.
Pwede. Ito yung lumulutang, sir. May dinidikit lang siya, sir. Pagka dinikit, para lang siyang magnet. Palutang. Ito talaga yung nag...
May tali rin yan. O magnet.
Oh, tapos kapag ka dinikitan mo siya, kasama na yun, sir. Pagka dinikitan, kasama na siya sa pandikit.
Oh, ang galing oh.
Kasi hindi siya halata kahit nalagay mo sa pera. Halimbawa, lokohin mo yung kaibigan mo, sir, nagiinom.
Ah, kailangan may singsing.
Oh, hindi naman, sir. Dahil lang po yun sa pandikit kasi dalawa siya. Yung isa nasa likod. Ito isa.
Ah, ganun.
Pero pwede mo siya ilagay sa damit para kapag ka pinatong mo, kunwari lulutang sa daan, lumutang, sabi mo sa'yo na, sabi mo na lang.
Ang galing ah.
Hindi, joke lang, sir. Yan. Pwede mo balikan yan, sir.
Ganyan lang yung kaliit.
Opo.
Ito.
<clears throat> Pero pag magmamagic ka, syempre, tatago mo talaga siya.
Tapos yan.
Pwede mo naman siya balikan next time, sir, tapos papaikot mo lang. Tinuturo namin kung paano siya dinidiskarte. Halimbawa, aangat.
Galing eh.
Tapos kahit halimbawa sa sigarilyo, yung siga, naninigarilyo yung kaibigan mo, sir, dikitan mo. Kunwari, umangat, tapos sisindihan mo.
<laughs> Ang kulit.
Ito yan siya, sir, ipandikit. Pina, ano lang, sir, oo.
Ito.
Kukurot-kurutin mo lang siya. Kukurot ka lang ng dalawa.
Ah, yung ito, pag ano, na-expire din to.
Hindi,
Wala naman, sir.
Ah, wala na.
nangingitim lang, boss.
Lifetime naman siya. Nangingitim lang siya, boss.
Ah.
Kasi kakagamit mo, yung dumi ng daliri mo napupunta sa, oh, kahit sa
Yun pala yun oh, yung sikreto.
Ayun yung nag-viral din sa amin, sir.
tansan. Halimbawa, sir, sa tansan, patong mo, kunwari, wala nangyari. Pag umangat, lumutang. Sabi mo, pag napaangat mo yung tansan, palibre ka isang mochong reto, sir. Ayun. Ano nangyari? Tapos pwede mo ibigay yung tansan, sir.
<laughs> Oy, sir, paliwanag mo, ano daw nangyari?
Paliwanag mo kay tatay.
Ano, sir, may
Thank you, boss.
Tala.
dinidikitan siya, sir.
Magkano yung ganyan?
Salamat.
one hundred lang.
one hundred, sir.
Ah, one hundred din. Ah, sige, sa susunod.
Libre na turo doon, sir.
Tuloy mo na, tuloy mo na.
Salamat.
Thank you, sir.
Ano nangyari?